Good morning mga kamix. Oh, welcome back to my channel. So andito na naman si Buddy mga kamix. So, nung nakaraang araw tumirik ito sa daan. So ayaw na niyang umandar. So anong nangyari, ayan, tinotroubleshoot ko siya. Sa time na yon hindi ko nakuha na ng video dahil yung cellphone ko nalubat. So ngayon, ididemo ko sa inyo kung paano ko siya napaandar. Kasi baka sakaling makatulong naman ako sa mga may mga Toyota Corolla, yan, big body, F I. So baka makatulong tong demo ko kung maka ganito man yung sasakyan nyo, so magkaroon kayo ng idea. So tara, samahan nyo ako at explain ko sa inyo kung paano ko siya napaandar. Let's go! So ito na pala yung engine bay natin mga kamix. So ito ay Toyota, Toyota Corolla, ayan. E F I ito, sixteen valve. So ang nangyari nito mga kamix nung nakarang araw, so nasa labas na kami, nung bumiyahe na kami, so bigla siyang namatay. So hindi ko na siya mapaandar. So malakas yung battery dahil bago yung battery natin. Ang lakas ng redondo. So siyempre dahil mahilig tayo manood ng mga pelikula, yung mga upload ng mga mekaniko, so mahilig tayo manood ng mga troubleshoot. So sa madaling salita mga kamix, hindi po ako mekaniko at hindi din ako electrician. So dahil mahilig nga ako manood ng pelikula, ayun, in-apply ko yung mga napanood ko at doon nga inumpisahan ko yung i-troubleshoot kung papaano ko siya mapaandar ulit. So nagumpisa ako dito sa fuse box na ito. Yan, siyempre gano'n naman talaga pag una, i-check mo yung mga fuse. So ito, yung fuse dito. So ayan oh, kung nakikita ninyo yung mga fuse. So okay naman yung relay. Yan, ito yung E F I relay niya. So ito naman yung mga ano sa busina, sa fan. So ito yung mga fuse niya. So okay yan, walang problema. So natest ko na lahat yan. Ginamitan ko ng mahiwagang tester na may ilaw. At saka hindi ako nakontento, binunot ko pa isa-isa para makita ko kung may putol. So okay siya dito banda. So ang ginawa ko, sunod dito, pumunta ako dito sa ilalim. Ayan, kung mapakita nyo yan, mayroon ditong ano, may fuse dyan sa ano, katabi ng pedal. So ayan, yung binuksan ko. Makikita ninyo to dito banda. Ayan, ito yung fuse box. Ay, may fuse din to dito. So sa mga accessories, mga ano dyan, nag-check din ako doon. So wala akong nakitang fuse na ano, uh, sira. Wala akong nakitang fuse na putol. So sumakit yung ulo ko dahil yun nga, ini-start ko nang ini-start, so ayaw talaga. So pangalawa, dahil okay naman lahat yung fuse na na-check ko naman, pati mga relay, okay naman siya. Nagpunta ako dito. Dito. Ito yung sa line ng gas. So binuksan ko to at pag unang susi, lumabas naman yung gas. So ibig sabihin, okay yung fuel pump. So na may supply. So pag on pa kasi ng pag unang susi doon sa loob, bumulwak yung ano gas dito. Luwangan ko lang to ng konti. So ibig sabihin may gas. So pero ayaw talaga niya umandar. Tapos nung three months ago kasi nasisira din ito dahil naputulan ako ng timing belt. So napaisip ako, napunta ko dito. Ayan, dahil wala na tong cover to dito banda sa ilalim. Ayan, hinimas ko yung timing belt dito. So okay naman, hindi naman naputol dahil bago pa nga lang yan eh, three months pa lang. So okay siya. So hanap na ako ng hanap, lahat ng mga dito banda, tiningnan ko na yung possible na nasisira. So ang last na ginawa ko mga kamix, ito. Nagbunot ako ng high tension wire. Yan. Binunot ko to. Hindi, nilagyan ko siya ng spark plug dito sa dulo. So kukuha tayo ng spark plug para makita ninyo kung paano ko siya ginawa. So ito, mayroon tayong spark plug. So ganyan ang ginawa ko sa kanya. Ayan. Nilagay ko siya dyan. Tapos dinikit ko siya dyan. Pina-start ko sa kasama ko. At nakikita ko walang pumapasok na kuryente. Hindi man lang nag-i-spark itong tips niya dito. Itong dinikit ko to dito. So napag-alaman ko na walang supply ng kuryente kaya hindi siya mapaandar. So palaisipan kasi okay naman yung high tension niya. So ngayon, ang nangyari, dahil wala nga supply ng kuryente, binaklas ko ito. Itong distributor niya. And then, tiningnan ko yung mga ano niya dito, okay naman, hindi naman putol yung kwan niya. So ayun na, pumasok sa isip ko yung ignition coil niya. So ito. Actually, yung ignition coil dito na nakakabit, sabay nitong nasira yung timing belt nung naputulan ako. Dahil chinecheck ko nga, dahil wala din siyang supply ng kuryente, napabili ako ng ignition coil niya. So yung ignition coil na yon na nakakabit dito nung nasiraan ako at saka timing belt, magkasabay ko na ikinabit yon.
So hindi ko iniisip na yun ang dahilan na nasira siya agad dahil bago pa lang naman na nabili ko yun. Magpo-four months pa lang siya. So nayayari yung one three ko doon. So one three po yung bili ko nitong ignition coil niya. So ito ipapakita ko sa inyo. So ito yung problema niya mga kamix. Ayan o. So ito. Ito yung parts na pinalitan ko. Dahil puro lang siya redondo, walang pumapasok, ayaw umaandar. So walang supply ng kuryente. Ito ang sira. So hindi ko iniisip na ito yung sira eh, dahil bago lang ito nabili ko eh. Ayan, magpo-four months pa lang, bumigay na siya agad. So nayari yung one three ko nito. So yun yung nangyayari. Yung dati kong ignition coil na nakakabit talaga dito sa distributor na ito, ibinalik ko siya. At nung ibinalik ko na, ayun, in-start ko, naging okay na siya. So sa madaling salita mga kamix, ito yung dahilan kaya hindi siya umandar, yung ignition coil niya. So sa sinasabi ko, hindi ako mekaniko at hindi din ako electrician. So natututo lang ako mga kamix sa mga pinapanood ko. No, mahilig kasi ako manood ng mga tutorial, kung mga troubleshoot. Basta pagdating sa sasakyan, wala akong ka-idea-idea kung paano siya gagawin noon, yung mga sira. So mula nung lagi ako nanood ng YouTube at saka Facebook, doon nagkaroon ako ng idea kung kahit kaunti, mai-apply man lang dito sa sasakyan na ito na masisira. So ayun nga, nagawa ko nga. Ayan no. Malaking tulong yung mga papanood natin ng pelikula sa mga upload ng mga mekaniko, kung paano sila gumawa. So maganda talaga pag sinasaulo yung mga pinapanood natin at magagamit na din natin yan balang araw. So ito nga pala ay mayroon ditong computer box. So ganun lang yung ginawa ko, simple lang. Una, chinecheck ko yung mga fuse kung okay ba, relay. So yun nga, gumamit nga ako ng mahiwagang tester. So hindi pa ako nakompleto doon sa, ah, hindi pa ako nakontento doon sa mahiwagang tester. Pinagbubunot ko pa yung mga fuse para makikita ko talaga kung buo ba siya o may putol. So okay naman lahat. Ayun, inisa-isa kong chinecheck ko yung posibilidad na pinanggalingan kung bakit hindi siya umandar. Ayun, natuntun ko na nga siya. At ito, <laughs> ito yung salary. Ito.
Kaya malaking bagay pag marunong din tayo kahit papaano. So, hindi tayo mekaniko at hindi din tayo electrician. Natututo lang tayo sa mga pelikula na mga pinanood natin ng mga mekaniko, yung mga mahilig mag-troubleshoot, mga tutorial. So, malaking bagay yan sa atin. Kaya saludo ako sa mga nag-upload ng mga ganon. At uh, dahil sa inyo, may natutunan din yung mga followers nyo, mga subscribers nyo, no? So, kung bago lang din kayo naman sa aking uh, channel, uh, meron tayong channel naman. So, pakisuporta din ako sa channel ko mga kamix. So, paki-subscribe din, no? Pa-like and share na din. So, comment lang kayo kung may mali doon sa mga nasabi ko. At malay natin, mabago natin yung mga pang-estilo natin. <laughs> So, ganun lang. Sinishare ko lang sa inyo. Nung time kasi na inayos ko to, hindi ako nakapag-video dahil lubat ang cellphone ko dahil nasa labas kami noon. So, dinidemo ko lang sa inyo kung paano ko siya napaandar, kung paano ko nalalaman kung ano yung pyesa ang sira. So, sana makatulong ito sa mga Corolla big body. Yan, Toyota Corolla big body. So, kung magka-encounter man kayo ng ganon, so sana mapanood din nyo tong video na to at baka magkaroon kayo ng idea. So, sana makatulong ako sa inyo kahit papaano. At hanggang dito na lang tayo. Sinishare ko lang yung aking kaunting kaalaman sa panonood sa mga pelikula na mga ina-upload ng ating mga magagaling na mga mekaniko. So hanggang dito na lang. At shout out nga pala kay Barcel T V Official, no? Kay Automatic Works, ayan. Shout out sa iyo, idol. Ayan, diyan ako nag-umpisa kay Automatic Works na subaybay sa mga ano niya. Kay Jeep Doctors, ayan, salamat sa inyo. Kay Mats Mechanics, ayan sa inyo. Ayan, marami akong natutunan sa mga papanood sa mga videos ninyo, kaya saludo ako sa inyo. At hanggang dito na lang tayo. Bye-bye!